Tinow din yung kanyang U V Express na sasakyan from uh, nung September six, uh, mula M M D A dinala na sa Tarlac. At syempre, dahil Tarlac, ang layo nun.
Layo. Pero bakit nga pala na-tow, Sir Richard?
Baka
Tinawagan po kasi kami sa L T F R B, yung mga U V operator, para mag-meeting.
Mm.
Eh, marami naman nakaparada doon at nag-, nakiparada na rin po ako.
Okay.
Nung pagbaba namin, na dahil kami na yung huling natapos, bandang alas siyete ng gabi, wala na yung sasakyan ko.
Mm. Na-tow na pala.
Oo, tapos iniwan na yung resibo doon sa L T F R B sa guard.
Mm.
Tapos tinawagan ko yung kwan, tinawagan ko yung
Saan po kayo nagpark? Sa harap ng L T F R B?
Opo, sa gilid, sa harap mismo. Sa gilid po.
Nakalagay ba doon no parking?
Hindi ko po napansin, sir, ah, idol eh.
Okay. So ngayon, nalaman mo na lang na yung truck mo ay nasa anong lugar?
Nung, nung pinun-, nasa Tarlac na po, nung binalikan ko yung nabukasan doon sa
Tarlac. At bakit po nadala doon sa Tarlac at hindi sa M M D A impounding area?
hindi ko po, kasi nung pinuntahan ko, tutubusin ko na po ng <coughs> umaga, dumating ako doon mga mag-aalas diyes na, wala na raw po yung sasakyan ko, nasa Tarlac na. Sabi ko, bakit naman ganun, hindi nyo pinagbigyan yung tao na matubos man lang.
Sige, Colonel uh, Velasquez, magandang hapon po.
Yes, magandang hapon, uh, Sir Raffy, at dyan sa mga nandyan sa studio.
Ma'am, ano bang patakaran ngayon sa uh, impounding area?
Yes, opo.
Sino ho dapat talaga ang mamumuno sa pag-maintain uh, ng impounding area ng mga sasakyan na nahahatak dito sa Maynila ng M M D A?
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yes. Ah, sa ngayon po, ah, ang, ang napag-usapan po ay i- iha-handle muna po siya ng yung I A C nga, yung Interagency Council for Traffic. At, uh,
Interagency Council for Traffic, which happens to be the, the H P G, ang mamumuno dyan.
oo. Use, use, opo, yeah, opo, H P G po mamumuno. Yung I A C po kasi is comprised by four agencies, di po ba? H P G, M M D A, L T O, L T F R B. But, uh, this, uh, council will be headed by the director of the H P G as the concurrent chief traffic enforcer.
Okay. Okay. Okay, ma'am.
So, ganun po yung naging setup. So, ngayon po, as now, through the pronouncement of Secretary Tugade, yung I A C po muna, hindi naman po yung permanente, pero yung I A C mo po muna ang nag, nag, uh, tumatayong nag-aasikaso po nitong towing. Together, syempre, with, with the, with the support and assistance po of the M M D A.
Okay. So, paano ito, ma'am? Itong sa kaso ni Sir Richard Gubat, U V Express driver siya, pumunta ho siya sa L T F R B dahil meron silang mga inaasikasong problema or kinakausap ata kaya, no? Nakipagpulong sa mga
Mm-hmm.
Opo, nakipagpulong po doon sa L T F R B dahil sa EDSA, bawal po kami kasi sa EDSA eh.
taga-L T F. Okay, sige po.
Mm-hmm.
Tinawag po sila para makipagpulong sa, H, sa L T F R B. Yung pala, parang set up ang lumabas na pag-park nila doon, isa-isa sila pinangihila.
Mm-hmm.
Ha?
Mhm. Kailan po nangyari to, Sir Raffy?
At uh, yung kanila, yung kanila po mga sasakyan, dinala po ngayon sa Tarlac at twenty mil ang pinakamababa na charge po sa bawat sasakyan na kanilang tutubusin.
Opo nga. Mm.
So, Mario Joseph.
Opo. So, yun nga po, no, yun po ang narinig natin during one of the press uh, conference na yun nga po ang napag-usapan na para maging deterrent nga daw po sa mga nag-illegally park, eh, diretso na kaagad. Actually, one day after na mahatak, dinidiretso na po sa Tarlac. So, yun po yung napag-usapan dun sa I A C natin. So, ganun po siguro yung nangyari dun kay Sir.
Ito mama, sandali lang po mga Colonel, ha? Ito si G M Orbos, General Manager ng M M D A. Uh, G M Orbos, magandang hapon.
Ay, sir. Yes, sir.
Magandang, magandang hapon po. Sir, may bagong patakaran na pala ngayon yung mga ituto ng M M D A, agad-agad didiretso sa Tarlac?
Opo. Ay, hindi po, hindi po. Dapat may ano ho, merong seven days na ano yan na pagitan na ano ho na na pagbibigyan yung yung na to na ma-redeem yung kanyang sasakyan.
Oh.
Pero beyond seven days, idadalhin ho sa Tarlac.
Eh,
Ano to, interagency ito, hindi ito M M D A na ano na policy ho.
eh, pero sir, kasasabi lang po ni Colonel Velasquez ng H P G, Public Information Office ng H P G, at saka ito po mga nagreklamo sa amin ngayon na yung kanilang sasakyan, wa-, wala pang twenty-four hours matapos maito, idinediretso na po sa Tarlac. Yun daw po ang pa-
Ay, titignan ko ho yan. Kung ganyan na sinasabi nila, titignan ho natin yan. Sa, saan ho nangyari ito? Kailan ho? Ng- Ngayong araw.
Kailan po nangyari, sir?
September sixth.
Ah, sep-, sep-, ah, September six po, ah, alas, alas sais ng hapon, tapos nung alas diyes ng
September six.
Ano ho yung ano ho yung ano yung ano yung violation ninyo?
u- ay, ay, illegal parking daw po.
Illegal parking.
Ito po, G M, ha, nag- nagpark po sila sa L T F R B dahil pinatawag po sila sa isang pagpupulong sa L T F R B dahil siya po yung U B Express driver.
Opo, opo.
So lahat sila nagsipuntahan doon.
Opo.
So para po bang sinet up sila at habang sila ay nasa meeting, pinagtuto yung kanilang truck isa-isa, kanilang sasakyan at dinala po sa Tarlac.
Oho. So, Ren, alam ko mga kapatid ko yan sa gobyerno, pero hindi ho tama yon. Kung totoo ho yung sinasabi ni ng ating kausap po, hindi, hindi naman ho. But, sige ho, titignan ho natin yan. Yun lang ang pwede ko mai-commit ngayon. Eh di, siguro baka pwede nyo akong pasyalan para makausap ko kayo naman ng ano, mang, ng ano, ng detalye para hindi naman ho, oh.
Ah, sige po. Ay, salamat. Sige, sir, sir, sama, samahan po namin dyan sa inyong tanggapan, Sir uh, Tomas, G, Sir G M.
Opo.
Opo.
Yes, sir. Uh, thank you, thank you.
Mabuhay kayo, Sir G M. Magandang hapon po.
Salamat po. Thank you.
Thank you po. Oh, Colonel, alam ko walang kayong kinalaman dito, Colonel.
Oo. Ah, oo. Hindi, wala.
Pero sabi ni G M, mali.
Kasi ako ay uh, actually before ko sinabi, actually hindi ko rin to masyadong ano na uh, I, I was able to, hello?
Hmm. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Colonel.
Oh, I was able to talk nga with M M D A just recently at yun daw po ang sinasabi na bagong patakaran.
Colonel.
So sabi ko, I have to check pa din kung talaga kasi dapat nga may proseso. Ano po?
Opo, opo.
Uh, tinatanong ko nga po, dapat dapat yung proseso ma masabi natin kung paano ba talaga ang ang Pagkahuli, ano ba yung binibigay? Kaya nga po tinatanong ko, ano ba yung binibigay sa kanila?
Al- alam niyo, Colonel.
Ano ba yung ano po ba yung paliwanag sa kanila?
Opo.
Parang may ganun. Kaya sabi ko po,
Pa, pe- pero alam mo, Colonel, is, diretso ang salita po. Sorry ma'am, wala kayong kinalaman dito. Okay po kayo sa akin. Meron lang ho talagang isang tao o isang grupo di dyan sa gobyerno, hindi ko na alam kung sino po, na gustong kumita, gustong tumaga agad, nagmamadali, gusto na agad rumakit ng limpak-limpak na salapi.
mm-hmm. <laughs> Oh.
Opo. Kaya nga po, hindi na nag-antay ng twenty-four hours, agad-agad, dinadala na agad sa Tarlac para malaki nga po yung bayad sa towing company at malaking cut nila sa towing company.
Mm-hmm. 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 So sa
Merong, sorry mama, meron talagang tarantado dyan sa D O T R.
mm-hmm.
Opo.
Siguro mas maganda nga no, i-contest nila yan at malaman talaga na hindi lang na hindi lang basta ipahatak, tingnan nila kung ano ba talaga. Dapat ho kasi malinaw yung sinasabi, ano bang sabi sa kanila, hinatak.
Opo. Ito po ba, ma'am, yung pagdala po sa Tarlac, ma'am, pagdala sa Tarlac, ito ba idea ng D O T R o, o idea po ng H P G?
Tapos ano yung binigay po sa kanila? Na, nadala na po, nadala na po ba sa Tarlac?
Nasa Tarlac na po.
Oh, y- yung pong yung pong
Yes po, nandun na po sa Tarlac. Hila-hila na ng kwan, hila-hila na ng towing nila.
Hindi, kaya, kaya ma'am, ang tanong ko ma'am, yung pong pagdadala sa Tarlac, idea ho ba ito ng H P G o ng Department of Transportation?
uh, well, hindi ko po masabi no kasi ngayon ko lang po din narinig nga yung ganyang uh, agad-agad na dadalhin sa Tarlac ano. So I have to check pa po kung saan po nanggaling yung authority kasi kailangan po dyan may authority pa po eh.
Pero, pero, pero ma'am, hindi ba nag-iisip yung mga taga D O T R na yan? Mawalang galang sa iyo, Miss Cherry Mercado. Di ba kabobohan yan, katarantaduhan yan? twenty mil, magkano lang po ang kinikita po ng isang U V Express driver? Magkano lang po ang kinikita ng isang jeepney driver?
Mhm.
Magkano lang po kinikita ng isang taxi driver sa isang araw? Tapos cha-charge mo ng twenty mil? Pinapatay mo na po yung hanap buhay ng mga taxi driver ng mga ito, ng mga jeepney driver, U V Express driver na ito.
Mhm, tama po 'yon. Yes.
Stupido naman yung mga taga D O T R na yan, ma'am.
Yun. Mm, yun nga, yun nga ang ating ano ngayon, no.
Bobo, stupido, moron, gago, tarantado. Ma- hindi po kayo kasama rito, mama.
Mm. Aha.
Kasi dapat nag-iisip po sila.
<laughs> Opo.
Siguro, ma'am, kung mga two thousand, three thousand, affordable po sa kanila. Pwede sila mag-cash advance sa kanilang operator. Pero kung twenty thousand, eh siyempre, ma'am, yung operator nila, kung sakali man ang operator magtutubos niyan, ikakaltas po sa kanilang boundary yan, eh wala na silang uwi sa kanilang pamilya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bobo talaga itong D O T R na ito.
Mhm, mhm. <laughs> Eh, sabi, eh, siguro po si Mister Mercado po ba nandyan? Siguro po pwede naman nilang i-contest kung ganun lang yung uh, hindi naman sila talaga naka-illegally park. At uh, nang malaman talaga natin, matulungan din natin yung mga ganito.
Sige po. Sige po. Salamat po, Colonel. Mabuhay ho kay Colonel. Ano po? Pa- Magandang hapon.
Sige po, salamat po.
Kapag ang isa, yung isang sistema pinasukan na ng mga mawalang galang na sa mga pulis, ang dami nating mga kaibigan sa pulis, pinasukan na ng mga pulis, dyan, nagkakalabo-labo na, nagkakaroon ng korupsyon. H P G pa.
Di ba? Magaling to sa highway robbery mga ito. Sino ba naman, di ba? Tumatawa si sir. Yung sa mga tag-H P G, ang dati yan, ang kanilang racket, mag-aabang yan sa mga highway, di ba?
Oo.
Dumadaan ng mga truck, naglalagay dyan ng timba, ulata, hagisan ng barya ng mga truck driver. O yung mga truck driver, umiiling, gumagano'n-ganon ngayon sa akin. O, pag, pag hindi mo hagisan ng pera yung nakalagay na lata dyan, hinahagis lang ni, ng mga truck driver eh, yung mga pahinante.
Tumatango-tango sa'yo eh. Oo. Oo.
Iraradyo ka.
Mm.
Yung truck na ganito, ganitong kulay, abangan mo dyan, hindi nagbigay yan, harangin ka at paparahin ka at kung ano-ano mga violation, ipapato sa'yo.
Mm. Kaya talagang mapipilitan kang magbigay.
Oh. Ngayon, sabi nito mga taga H P G, sus Maria Joseph, meron pala tayo bagong racket ah. twenty thousand. Ganun lang kabilis.
Why not? twenty thousand is twenty thousand.
Tapos sabihin niya sa may sa towing company, fifty fifty tayo dyan.
Mm. Sampu-sampu. Kawawa naman tong mga...
sampung libo bawat truck.
Oo, hindi talaga makatarungan.
Dati-rati, nagtsatsaga lang sila sa pa twenty twenty, ngayon twenty mil. O, tres na yan.
Saan ka pa? Siyempre, mas malaki yan.
Sir, sasamahan namin kayo sa M M D A kay General Manager Tomas Orbos, yung bagong G M ng M M D A, para maayos ng problema. Most likely, baka matubos po natin yan na wala kayong babayaran. Dahil pagkakamali po nila, hindi pagkakamali.
Maraming salamat, idol. At saka ano po eh, ah, nasira na yung hanap buhay ko eh.
Nako. Yan ang sinasabi ko eh. Sa, sa, nandiyan ba si Amy? Ngayon na mismo, para mapabilis.
Okay po.
Ngayon na siguro, Ames, alis na kayo, punta kayo sa M M D A kay uh, G M uh, Orbos.
Ay, okey po.
Action na na yung problema ni Sir. U B Express driver siya, kawawa naman. Arawan to siya eh. Ilang araw na hindi siya nakapagpasada.
Sige po.
Sige. At siguraduhin mo na wala siyang babayaran kahit na singko. Okay. Sige sir.
Thank you po.
Bahala sa inyo, Amy.
Maraming salamat po sa T V five sa inyo, idol.